Nag-ihaw lang ako ng karne at talong na ulam namin ngayon tanghalian dito sa taas ng bundok. Nabitin pa nga yung kanin na dala-dala ko dyan kasi akala ko dalawa lang kami ni Papa nakakain. Nung kinahaponan naman ay nag-request yung kapatid ko na magluto na lang daw ulit ako ng banana chips. Gustong gusto ko talaga na nandito sa taas ng bundok kasi bukod sa maganda na ang tanawin, malamig pa ang hangin. Mga bandang ten nga to ng umaga na makarating ako dito sa taas ng bundok at naabutan ko nga dito si Papa na gumagawa na naman ng kubo. Si Papa naman siguro mga eight pa lang kaninang umaga ay umakyat na siya dito sa taas. Eto pala yung mga dala-dala ko ngayon dito sa taas ng bundok. Meron akong dala dito na harina at saka yung karne na lulutuin ko mamaya na natimpla na. Power bank at saka charger kasi mabilis malobat yung cellphone na ginagamit ko pang video. Syempre tubig, hindi mawawala ang tubig tuwing aakyat ako dito sa taas ng bundok. Meron din pala akong dalang kanin na pandalawang tao lang. Sibuyas na dalawang piraso at saka asukal na kailangan ko rin mamaya. Hindi nga pala ako nakaakyat kahapon kaya hindi ko nakita na ginawa ni Papa tong sandalan ng upuan. Itong nasa pinakababa, lalagyan din daw pala ng harang ni Papa yung buong palibot ng kubo para daw hindi makapasok yung mga aso. Yung mga aso kasi na alaga namin dito sa bundok talagang makukulit. Kapag meron silang nakitang pagkain, talagang pipilitin nilang abutin. Kaya mas maganda daw talaga na lagyan ng harang yung sa pinakababa para wala silang suotan. Pagkatapos ko pala dyan magpahinga ay umalis muna ako saglit dito sa may kubo at pupunta naman ako sa may tanim ni Mama ng mga talong. Malapit dito sa talungan, nakita ko yung kapatid ko na nagpapainom ng baka. Mabait ang alagang baka na to ng kapatid ko kasi hindi niya kinakain yung mga saging. Hindi ko na pala dinala dito yung balanan ko kasi akala ko talaga kaunti na lang yung bunga. Tatlong buwan na rin pala na hindi nakakatikim ng tubig ang mga talong na to kaya siguradong ang mga bunga nito ay meron ng kaunting lasa na pait. Pagkarating ko sa kubo, nagsimula na rin kaagad ako dyan sa pagpaparikit at dinamihan ko ang gatong para mamaya maraming baga pag nagsimula na ako sa pag-ihaw. Yung mga bunga pala ng kasoy dito sa taas ng bundok ay nagsihinugan na kaya naman pinitas na lahat ni Mama. Naghukay din pala ng gabi si Mama na ihahalo sa lulutuing ubi halaya mamayang gabi. Eto palang mga kasoy na to ay uulamin to mamaya ni Mama. Kaninang umaga pala, pag-akyat dito kanina ni Papa, meron siya nakita na nalaglag na isang bunga ng langka. Amoy hinog na yung amoy niya kaya lang nung binuksan ni Mama, pangit yung mga naging laman niya kasi natuyot. Yung pinaapoy ko pala kanina ay nagkaroon na siya ng maraming baga kaya naman magsisimula na rin ako ngayon sa pag-ihaw. Natimplahan ko na pala to lahat sa bahay kanina bago pa ako umakyat dito sa taas ng bundok at nilagyan ko lang to ng kalamansi, asukal, toyo at saka kaunting asin. Naglagay din pala ako dyan ng paminta at nung naluluto na nga siya ay unti-unti ko na rin siyang hinahango. Pagkatapos ko namang ihawin lahat dyan ng karne ay sunod naman ang nilagay dito ni Mama yung mga kinuha ko kanina ng mga talong. Wala pala kaming tadtaran ngayon dito sa taas ng bundok kaya naman yung bunso kong kapatid ay gumawa ngayon. Pinakinis niya lang yan na maayos para naman maganda tadtaran pagkatapos hinugasan niya na rin. Hindi talaga sana siya dito magtatanghalian sa taas ng bundok kaya lang nung nalaman niya na nag-iihaw ako ng karne, dito na daw siya magkakain. Si Mama hindi ko rin akalain na magasunod siya dito sa taas ng bundok at dito siya magkakain. Sa sarap ng ulam namin ngayon tanghalian, siguradong mabibitin talaga yung binaon ko na kanin. Mas marami pa yung mga ulam namin ngayon kaysa sa kanin, tapos meron pa kami ditong kasoy na paboritong iulam ni Mama. Sabi ko nga sa kanila dito, dahil ako yung may pinakamalaking katawan sa amin dito, ako na lang yung mag-a-adjust, ibibigay ko na lang to sa bunso kong kapatid yung ibang kanin. Gutumin kasi talaga ang kapatid ko na yan at Naiinggit ako sa katawan niya at naiinggit rin naman siya sa katawan ko.
Hirap kasi siya sa pagpapataba at ako naman hirap magpapayat.
Pagkatapos
Tapos pala namin kumain ng tanghalian dyan, ay nag-idlip muna kami lahat at pagkagising ay diretso na naman ulit si Papa sa paggawa ng kubo. Ako naman ay pumunta na ako dito sa saging na titibain ko dahil yung bunso kong kapatid ay nag-request na naman kasi sa akin na banana chips na lang daw ulit ang lutuin ko. Kaya pala meron akong dalang harina kanina kasi ang balak ko talagang lutuin ay maruya.
Kaya lang, nakalimutan ko namang magdala ng pampaalsa. Nanghihinayang kasi ako dun sa mga saging na nagsihinugan na dun sa may ilalim ng kubo. Napakadami naman langgam na saging na to pero maganda yung mga naging bunga niya kasi hindi binawasan ng ibon. Eto na pala yung pangatlong beses na nagluto ako ng banana chips dito sa taas ng bundok. Tatlong piling ang lulutuin ko ngayong hapon, dinamihan ko talaga para maraming sumobra, para meron din kaming ibababa mamaya sa bahay.
Masarap
Sarap ang banana chips, yun nga lang, ang kinakarindi ko dito yung pagbalat ng saging. Nagamantsa kasi ito sa kamay. Pagkatapos ko pala siyang balatan, ginadgad ko na siya dito ng maninipis at mabuti na nga lang talaga hindi ko pa inuuwi itong gadgaran na to sa bahay.
At
Buti na nga lang din talaga naisipan ko mag-order nito kasi karamihan dito sa mga minimerenda namin dito sa taas ng bundok ay kailangan talaga ng gadgaran katulad ng kamuting kahoy, ng ube at saka itong saging.
Pagkatapos ko pala siyang balatan dyan at lagyan ng asukal, sinalang ko na rin kaagad yung kawali at nung mainit na nga yung mantika ay saka ko na nilagay yung mga ginadgad ko na saging. Narindi na rin siguro si mama dyan sa mga kalat na nasa gilid ng kubo kaya naman nagwalis-walis muna siya dyan habang nagluluto ako. Sa unang hango ko nga dito ay parang nasunog yung una kong luto pero hindi naman talaga ganyan yung itsura niya sa personal. Ito kasing camera na gamit ko ay madark siya. Dahil nga medyo magulang na yung saging na natiba ko, nagrereklamo na naman si mama dito na matigas daw yung luto ko. Pati nga rin si Papa dyan ay nagrereklamo at ang sabi niya nga mahirap daw nguyain dahil sumisiksik daw sa ngipin nila. Meron din palang nahuli kanina si Papa na isang pugo at habang kumakain kami ng banana chips ay iniihaw ni Mama. Maya-maya pa nga konti ay nag-aaya na si Mama dyan na umuwi na kami. Meron pa daw kasi siyang gagawin mamaya sa baba, magaluto pa daw siya ng ubi halaya. Malapit na rin palang matapos dito si Papa sa ginagawa niya kaya naman hinintay na lang muna namin na saglit dyan si Papa at sabay-sabay na kaming uuwi. Yung bunso ko palang kapatid na lalaki, kanina pa siya umuwi, meron daw kasi siyang pasok ngayong alas tres. Makakatikim pa rin naman siya ng banana chips dahil marami kami natira at pagka-uwi nga namin, nangahoy lang ulit kami dahil wala na kaming panggatong sa baba. See yun lang for today's video. Thank you for watching!